Gaano nga ba kahalaga ang three seconds views ng ating mga video? So napakahalaga po niyan mga kapromdi dahil nagsisimula po sa three seconds. Ibig sabihin, at least three seconds na panonood po ng mga kapwa natin content creator, ng ating mga viewers sa ating mga video ang kinakount or binibilang po ni Facebook. Ibig sabihin po, kapag ka less than three seconds, wala pang three seconds, sila ay napadaan lang sa ating mga video ay hindi po yan ika-count ni Facebook. Kaya sa ating po mga kapwa content creator, kung sakaling mapaba-, mapadaan sa atin ang mga reels video, mga long video ng ating pong kapwa content creator, tambayan po natin ng at least three seconds. Napakalaking tulong po yan sa bawat isa sa atin, lalo na po dun sa hindi pa nakakapag-unlock sa ating sixty thousand minutes views na requirements po kay in-stream ads. Makikita po natin yan sa ating mga reels video, ang algorithm kung ilan ba yung nanood ng three seconds videos or mas higit pa. Yan po ang kinakount po ni Facebook at napakalaking tulong yan dahil yan po ang isa sa paraan para ma-hit natin, ma-unlock natin agad ang sixty thousand minutes views kay in-stream ads. Kaya sana suportahan natin ang mga kapwa content creator. Tambay tayo kahit three seconds lang sa kanilang mga reels or mga long video. Salamat po, pakishare na rin ang video na ito para sa kaalaman pa ng iba nating kapwa content creator at pakifollow na rin po ako.